Magandang araw mga ka-TH, this is JMD Compass Decoding. Magbabahagi na naman sa inyo sa aking natuklasang Animal Symbol Coated Rock. Alright mga ka-TH, isang mabilisang remap teaching decoding tatalakay natin ngayon for this solo exploration para may maibabahagi na naman sa inyo ang aking mga natuklasang sign, symbol, marker sa isang bato. Okay mga ka-TH, ito ang mga given markers na nakalagay dito sa isang bato. Ito ay may hugis paa na marker at nilagay dito sa ibabaw. At kapansin-pansin din dito na meron itong katabing bato na ginawang lock para hindi ito basta-basta maalis. Ang foot marker na ito ay isang right foot na ang ibig sabihin naman nito ay isang end of trail at nagpapahiwatig ng isang right spot. So napakalaki ito mga ka-TH at ito ay may sukat na 16 inches ang haba ng isang paa. At ito naman yung talampakan na sinukat ko kanina ay nasa 12 inches. So ito yung pinaka marker talaga niya. Kung meron kayong ganitong klaseng marker mga ka-TH, ito ay napakagandang good sign para sa isang site. Ito ay isang halimbawa lang ng mga marker na makikita natin dito sa ibabaw. So dito mga ka-TH ay meron pa itong kasamang marker dito sa katabi niya. At ito na yung tinuturo ng isang paa. Dito makikita natin ang isang bato na medyo pahaba, parang bar. At ito na yung pinaka main boulder marker na ginawang animal symbol para meron itong tanda na kung saan ay nandito lang din ang isang spot. So napakalaking bato ito mga ka-TH na ginawang animal symbol, ginawang artificial coated rock. Makikita rin natin dito na ito ay naka-cutted head. So ito ang kanyang itsura mga ka-TH. Isa itong napakagandang marker na ginawa. Hugis hayop na bato. Ito ang kanyang ulo mga ka-TH. Maliit lang ito pero putol. Meron itong slice na nakalagay sa ibabaw. At dito sa katawan naman nito ay meron din itong mga tapyas-tapyas na mga may slice din ito. So makikita natin dito na talagang napakaganda ang pagkagawa nito. At simple lang, isang ulo lang at saka isang katawan. Dalawang bato lang ang kanilang ginamit upang magkaroon ng animal symbol.
So ayan mga ka-TH ang kanilang diskarte para magkaroon ng animal symbol sa isang site. So ito ngayon ang ating prospective spot mga ka-TH dahil dito sa napakalaking bato na ginawang animal symbol at sa isang paa na nakalagay din dito malapit sa malaking bato. So itong mga nakukuha ko mga ka-TH, napakanipis na bato. Napakanipis ito. Mababaw pa lang ang trenching ko dito ay may mga nakalatag na dito na mga maninipis na bato. So ganito ang mga legit marker kapag nakakita kayo ng ganitong maninipis na bato sa ilalim, ito ay napaka-legit marker na ginawa nila. Kakaiba kasi ang tunog nitong maninipis na bato mga ka-TH kapag nagbabanggaan ito. Ito ay may parang nagpapahiwatig ng isang metal sound. Yung tunog niya parang bakal na maninipis. Pag ang mga bars kasi pag nagbabanggaan ay parang magkapareho ang kanilang tunog. Okay, dito sa actual trenching mga ka-TH, meron din ako nakuha dito marker na basag na bote. Ito ay clear glass. So napakakintab pa nito ang itsura. Bali dalawa yung nakuha ko ditong basag-basag na bote. So napakaganda pa nitong pagka-kintab nito kasi parang di siya na fade ang pagkakintab. Napakagandang klaseng glass ang nilagay nila dito sa spot na ito. Isa rin itong nagpapatunay na nasa tamang spot dahil dito sa ginawang marker na paa. So ito yung pinaka-prospective spot natin at napatunayan natin na mayroong mga marker sa ilalim. So ang gagawin lang natin dito mga ka-TH ay aalisin tong bato na nakaharang dito, itong pahaba na bato. So ito na yung clear glass na nakuha natin sa ilalim. So napakababaw pa lang nito. Wala pa ito sa isang feet, marami na tayong nakukuhang mga marker. Ito ay actual talaga na trenching mga ka-TH para may ipapakita ko sa inyo at maibahagi ang mga halimbawa ng mga markers na nakalagay sa ibabaw at ang mga markers na nakalagay sa ilalim. So ganito ang mga hidden markers na makikita natin sa ilalim mga ka-TH kapag meron tayong makitang foot marker sa ibabaw, katulad dito na pagka-set up ay pwede nating subukan mag-trenching malapit lang din sa foot marker. Mararamdaman mo talaga na legit ang mga marker na nakalagay sa ibabaw at mga sign na nakaukit sa bato kapag mayroon tayong mga makukuhang mga kakaibang marker sa ilalim tulad ng mga basag na bote, mga iba't ibang klaseng hugis ng bato.
At sinamahan pa ito ng mga heart. Yan ang mga marker na nagpapahiwatig ng isang center spot. Okay, dito mga ka-TH, meron pa tayong nakukuhang mga hidden marker. Ito ay paliit lang na bato pero may hugis pa ito. So importante din ito kahit na maliit na bato ay hindi natin pwedeng baliwalain dahil ito ay may hugis. Minsan naglalagay din sila dito ng maliliit na bato mga ka-TH. Ito naman ay meron din itong arrow o portal, yung letter C. So yan mga ka-TH, naka letter C at arrow. At dito naman ay meron tayong makukuhang napakatulis dito sa dulo. So ayan. So mayroon din itong ibig sabihin. So parang paa din ito mga ka-TH na may matulis na dulo. At ito pa mayroon pang isa. So ito ay maliit lang na hukay mga ka-TH. Pero pagka full blast operation na ay talagang malakihang hukay na ito. Ito ay madali ang remapping at saka trenching lang ito for confirmation para sa right spot ng mga marker sa ibabaw. So dito nasa tamang spot ang trenching. So ayan. At dito meron pa itong isang maliit na bato pero napaka-importante din ito. Ito ay may hugis na parang box o rectangle. Pahaba kasi ito yung pagka-square niya. At dito meron ding malaking hidden marker na bato sa ilalim. So makukuha natin dito ang hugis na parang triangle o arrow. So ayan mga ka-TH ang kanyang itsura. Para siyang arrow na ginawang marker. Medyo patulis yung dulo niya. Parang bahay. So ganyan ang kanyang itsura mga ka-TH. So napakagandang mga pinapakita ditong given marker sa ilalim. So napakababaw pa lang nito. Siguro nasa 1 feet pa lang ang lalim nito mga ka-TH. Ganito na yung mga marker na kukuha natin. So mayroon itong hugis arrowhead. Ayan mga ka-TH. Parang bahay lang din ang itsura niya.
So ito na lahat yung mga nakuha nating mga marker sa ilalim mga ka-TH. So marami-rami din ito mga ka-TH na may iba't ibang hugis. So ito ang arrowhead.
At meron din itong maninipis na bato.
So
Yan ay parang pamaypay o
mushroom type na marker. So napakanipis nito mga ka-TH. Ayan mga ka-TH, at meron pa itong mga kasamang maninipis din na bato na ginawang marker. Kaya napakanipis nito mga ka-TH. Meron ditong arrowhead. Meron itong paa na patulis yung dulo. So ayan mga ka-TH, ang kanyang itsura. So marami itong mga marker talaga na nakukuha ko dito sa 1 feet pa lang na hukay. Iba't iba klaseng marker na makukuha dito. Meron pa itong mga basag-basag na bote na magikintab pa ang kanyang itsura. So ayan mga ka-TH, ang mga markers na nakukuha natin sa ilalim ng spot. Okay, kinuha ko na rin itong malaking harang na nakalagay dito sa prospective spot natin mga ka-TH. Ganito ang kanyang itsura sa tagiliran. So ganyan ang kanyang itsura mga ka-TH. So malaki bato din itong nakaharang dito. So napaka ganda rin ang marker dito. Meron itong mga hole sa gilid at pa-curve ang kanyang itsura nito. Naka-portal. So ganyan na ganyan ang kanyang pagkagawa mga ka-TH. Okay, that's it for JMD Compass mga ka-TH. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.